Gusto mo bang lumakas sa paggamit ng Yi Sun Shin? Yung tipong bumubuhat ng mga dark system na kakampi. Siya ang pina-first pick ngayon sa rank game ngayong early season sa high rank. Ituturo din namin sa inyo kung paano i-counter si Hayabusa gamit ang Y S S. Malakas to ngayon kaya lang mahirap gamitin. Kaya naman ngayong araw kasama natin ang jungler ng Team Fuego na walang iba kundi si Nicolai. Tat, Nico, thank you so much kasi pumunta ka ulit dito. So, pwede mo bang i-share sa mga viewers natin kung ano yung mga sikreto mo, mga tips and tricks kapag gumagamit ka ng Yi Sun Shin?
Oo naman, Sir Fuego, pwede pwede. Number one, proper settings. Para sa akin, ito ang the best settings para kay Y S S.
Bali tatlo lang ang importante mong ma-on na settings kay Y S S. Una ay yung select targeting. Pangalawa, yung lowest H P. At yung pangatlo, yung pinaka-importante ay yung manual targeting. Importante itong settings na to para magawa mo to at ma-maximize mo ang control sa kanya.
Number two, perfect passive. Ito ang mga tips ko para hindi ka malito sa passive ni Y S S.
Alam naman natin na dalawa ang enhanced basic attack ni Yi Sun Shin. At parehas itong magdi-deal ng crit damage tapos papabilisin ang iyong movement speed. Pero yung pang-una lagi ang mas malakas, kaya mas maganda kung i-alternate mo na lang ito. Ngayon, para magawa mo ng tama ang perfect passive, kailangan mong alamin kung anong skill ang nagre-reset ng passive mo. Una sa lahat ay yung skill two. Pag ikaw ay nag-skill two, kahit i-hold mo or pindutin mo lang, mare-reset agad ang passive mo at magiging enhance ang basic attack mo. Mapa long range man yan or short range. Ganun din sa second phase ng ulti mo. Pag binato mo na yung bangka mo, mare-reset din ang passive ni Y S S. Sa kahit anong sitwasyon, maganda kapag na-maximize mo ang passive niya kahit nagki-clear pa yan. Ito ang handcam ni Nicolai. Kapag minamaximize niya ang kanyang passive kapag nagki-clear. Kaya importante talaga ang manual targeting.
Number three, rotation sa farm.
So kapag Yi Sun Shin ka, expect mo na na medyo lugi ka sa early turtle. Kaya mas maganda kung mag-i-start ka kung saang side yung turtle. Dahil nasa top yung turtle, sa blue nag-start etong si Nicolai. I-maximize mo lang yung passive mo habang nagpa-farm. At gamitin mo lang ng gamitin ang lahat ng iyong mga skill at patamain ito sa mga jungle monster. Nagko-cooldown naman kasi yung iyong skill one kapag gumagana ang passive mo. At around one twenty-five, tapos ka na mag-farm. Pwede ka nang dumalaw sa lane. So ang inuna nating kunin dito ay yung farm na malapit sa turtle. Para kung sakaling wala kang kasama sa turtle o kaya naman lugi kayo sa kalaban, makuha mo na agad yung purple buff at hindi ka ma-invadean. I-invade kasi yan after mag-turtle, matic. So ganun lang kasimple ang early game rotation sa kanya.
Number four, maximize skills. Importante ito para maximize yung damage niya.
Dapat alam mo na yung skill two mo ay mas lalakas ang damage kapag hinold mo ito.
The more na mas matagal mong i-hold, mas lalakas ang damage. Sa ulti naman, as much as possible, patamain mo sa gitna ng bilog. Kasi doon lang may stun ang kalaban. Kapag kasi sa gilid lang tumama ang ultimate mo, may slow lang ito.
Number five. Best combos. Ito mga combos depende sa sitwasyon na pwede mong gawin.
Una sa lahat ay yung poke combo kapag gusto mo lang harasin yung kalaban. Makakapagbigay ka ng damage tapos makaka-out ka rin. So sa late game mo lang ito magagawa kapag forty percent ang cooldown mo. At dapat din long range ang available mo na enhanced basic attack. So pwede kang magpa-reset ng passive sa jungle monster or sa minions. Basta long range na ang iyong enhanced basic attack, pwede ka na mag-dash in tapos dalawang basic attack sa kalaban. Sabay pindot ng skill two, basic attack and out. Kapag kasi forty percent na ang cooldown mo, tatlong enhanced basic attack lang ay meron ka na ulit dash. Yung mas madaling version naman, kapag may ultimate ka, mag-ultimate ka muna. Tapos dash, basic attack, ultimate, basic attack, at makaka-dash out ka na kaagad. Ang maganda pa dito, na-stun yung kalaban kaya hindi agad makaka-react. Dito naman tayo sa full combo kapag malambot ang kalaban. So ayan, tandaan dapat laging long range ang iyong passive. Cast ng ultimate, dash, ulti ulit, basic attack, tapos second skill, basic attack, and then dash. Mati-take down mo na agad yung kalaban yan. Sa kombong ito, hindi mo na kailangang lapitan ng sobra ang kalaban. Kung malambot lang naman, mati-take down mo na kagad yan. Kung ayaw mo naman nun, meron pang version two ng quick burst kapag malalambot ang kalaban. So magka-cast ka muna ng ultimate, tapos dash in, ultimate agad, basic attack, tapos lapit, tapos dito pwede mong pagsabayin yung basic attack mo at second skill. Bale, basic attack, second skill, tapos basic attack ulit. Tapos pwede ka nang mag-dash. Maganda tong combo na to para hindi makatakas ang kalaban. The more na mas malapit kasi sa'yo yung kalaban, mas liliit ang travel distance ng iyong ultimate, kaya mas madali itong tatama. So ganito kaganda ang combo na ito sa totoong game. Ito naman ang combo kapag makunat ang kalaban. Ma-maximize mo ang iyong range dito para hindi ka niya malapitan. Lalapit ka na lang sa kanya kapag low health na siya. So cast ng ultimate, dash, dalawang basic attack, ultimate, tapos hold ng skill two, basic attack ulit ng dalawa, tapos saka ka na mag-dash. So kapag ganito, ima-maximize mo lang ang passive mo. Pero ang mga kombong ito ay guide lamang. Sa totoong game, minsan iba talaga yung nangyayari. Basta ang point lang, magamit mo ang passive mo ng tuloy-tuloy para ma-maximize ang skills.
Number six. Y S S tricks kapag may Haya. Hindi ka na masyado matatakot kay Haya kapag natutunan mo to.
Alam mo ba na makakatakas ka sa ultimate ni Haya kapag ikaw ay Y S S? Ang kailangan mo lang gawin kapag nag-ultimate siya, mag-ulti ka lang din tapos dash. Pero magagawa mo lang ito sa early level. Kapag level two na ang kanyang ultimate, kahit gawin mo ito, hindi ka na makakatakas sa ultimate niya. Pero may paraan pa para makatakas. Kapag ikaw ay malapit sa minions or jungle monster, pwede mong gawin pa rin ang trick na ito at lilipat doon yung Hayabusa. Kahit may stack pa sa'yo yung Haya, basta ikaw ay nag-ultimate tapos dash, lilipat yan doon sa pinakamalapit na target sa'yo. Dapat talaga ultimate tapos skill two kasi kapag skill two lang ang ginamit mo, hindi yan lilipat at hahabol si Haya. At least meron ka ng added option para makatakas, di ba?
Number seven. Item at emblem.
So ito nga pala ang emblem sa kanya. Sa item naman, pagkatapos mong mag-build ng boots, pwede ka nang bumili ng Fury Hammer. Kapag may Fury Hammer ka na, kaya mo nang pumalag sa early game. After ng Fury Hammer ay ibibuild mo na ang iyong War Axe. Tapos, pwede mo nang kumpletuhin ang item mo sa boots. Tapos, Hunter Strike, Endless Battle, B O D, and last, Malefic Roar.
Number eight. One hit trick. Magugulat ang kalaban mo kapag ginawa mo to.
So simple lang ito, magpapastack ka lang ng War Axe bago ka sumugod. At kapag full stack na yung War Axe mo, gawin mo na yung combo para mas maging solid ang damage mo. So basta meron kang stack ng War Axe, wag mo na sayangin ang pagkakataon para kumombo. So yun, grabe. Sobrang dami naming natutunan sa'yo, Nico. Thank you so much. So baka meron ka pang gustong sabihin sa mga bago palang gagamit ng Y S S, mga payo mo sa kanila.
Okay. Ah, yung tips and tricks po na tinuro ko ngayon is sila pa rin yung gagawa through practice and repetition. So good luck po sa mga aspiring Y S S users.
Nico, meron ka bang gustong i-shoutout? Saan ka ba nila makikita at mapapanood?
Ah, sa TikTok po, lagi po ako nag-live Monday to Friday. Senpai Nicolai po yung TikTok ko.
So yun, supportahan niyo si Nico. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.